Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, so mag quick quick vlog lang tayo ngayon habang humuhupa pa yung customer. Grabe no? <laughs> Humuhupa pa talaga yung customer. So wala tayong vlog mga ilang araw kasi medyo na busy lang si Ate Rose News. Kailangan ngayon ay mag-update tayo mga sisi ko. Dami kong, <laughs> dami kong report sa inyo, dami kong update sa inyo. Okay, so anong Holy Thursday and Good Friday kahapon, sa awa ng Panginoon, medyo okay yung benta ng ating tindahan. Sa katunayan nga mga sisi, tingnan nyo, oh, kalbo yung aking lagayan ng mga gatas, ubos lahat. Ang pinakamabenta talaga yung cowbell na malaki at cowbell na maliit. Tapos yung mga Alaska ko at saka mga Alpine ko, ayan, oh, yan na lang yung natira. Yung Alpine ko, ubos talaga. Tapos may mga ilang ito dito, ayan, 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 Angel Cream din Sada. Eh, tapos yung Liberty ko, ayan, yan na lang. So, marami na siyang bakante. Parang hindi ako nakapaghanda ngayon. <laughs> Akala ko kasi, uh, okay na yung mga, ano ko, mga stock ko. Pero nagkulang pala, sabi ni Kuya Dave, nagkulang yung ating mga gatas. Okay, so, Thursday pa lang, parang maaga na silang namili ng mga pangrekados, mga sisi ko. Maingay yung, ano, maingay yung mga aso. Okay, so, nung ano kasi yung nung Thursday umalis ako. So kahapon busy dito sa bahay kasi pinaliguan ko yung mga alaga ko, tapos maraming trabaho. Tapos ngayon ay Saturday, umalis din ako, tapos ano,
Angel na creme densada tiyag ibap.
Angel cream din sada o Angel iba. sixty-eight, tapos
Lala, tante.
salamat.
Mismo daw.
Mismo
Hmm.
twenty
Kaya Hansel isa.
ang Hansel twenty-eight.
Hansel.
Okay, so ayan mga sisi ko, nahinto yung pag-vlog natin kasi meron na namang bumili. Okay, so saan na ba ako? <laughs> Ano?
May kandila ba maliit?
Ha?
Kandila?
Tag seven.
Tatlo. Eh, kulang ba isa?
twenty-one.
Sir, salamat. Okay, so ayan mga sisi, ang pangit ng ilaw sa gabi. Oh, haggard masyado ang mukha ko pero hayaan nyo na yan. Okay, so ngayon ay busy na naman ako kasi nga pagdating ko kanina, kasi umalis nga ako. So ngayon si Kuya Dave naman ang umalis. So ako na naman ang nandito. Ayan, may paparating na naman. Wait lang po. Ano bili? Sprite, one point five. Ilang ice? seventy-three twenty-seven. Thank you so much. Okay. So yun na nga mga sisi. Uh, umaalis din kasi ako kasi ngayong Saturday, isasama ko kayo ha. Uh, debut ng aking eighteenth birthday ng aking pamangkin. So mag-a-attend si Ate Rose ninyo. Kami sabay ni Kuya Dave. So naghahanap ako ng, ng damit ko kasi yung kulay ng damit na isuot ay yung pink. <laughs> Kasi Barbie yung motif. Naghahanap ako ng maisusuot ko na kulay pink kasi wala naman akong kulay pink na damit. Kasi hindi ako talaga mahilig sa pink <laughs> kasi nahihiya akong mag-pink. Matanda na nagpi-pink pa. So yun ang mga masisi, no, thankful talaga ako sa Panginoon. Super thankful talaga ako kasi nung mga nagdaang araw, sa totoo lang talaga napakatumal. Worried na ako kasi nga hindi talaga kami nakakakota. Pero ngayong Holy Week, start nung Monday, start nung Monday hanggang ngayon ay okay yung benta ng ating tindahan. So ito yung sinasabi ko na wag lang po tayong talagang malungkot kasi nga time will come na makakabawi din tayo. Hindi naman talaga lahat ng panahon na tumal. So may mga time na makabawi tayo katulad ngayon, ngayong time ng Holy Week ay medyo nakabawi kami. So uh, nung Wednesday nga, last delivery ko kay Grocery, kumpiyansa lang talaga ako mga sisi ko. Akala ko yung mga napamili ko ay okay lang, pero naubusan talaga ako ng mga gatas, tapos yung mga cheese. Ayan, maraming bumili ng mga cheese. Tapos, ang mabenta din ngayon, ngayon na nag-vlog ako, mabenta ngayon, putol-putol yung pag-vlog ko ay candle na naman. Uh, sa amin kasi mga Katolik, ngayon ay uh, bindita ng candle. Ayan, bindita sa kandila. So ngayon, hindi ako makaalis-alis dito. Si Kuya Dave lang yung nag-attend doon. Ako na muna ang nandito. Okay, so mga sisi ko mabenta din dito sa tindahan namin. Siguro halos lahat naman siguro ay yung mga chichirya, yung mga candies, biscuits, yung mga gamis ko. Pagdating ko dito ngayong hapon ay kalbo na, kaya nagmamadali akong nagrepack kaagad ng mga gamis ko. Tapos mga chichirya, halos lahat ng mga chichirya ay kalbo na rin kasi nga yung mga kabataan holiday ngayon, so dito talaga sila bibili sa tindahan natin.
Okay, so mabenta yung ating uh, chichirya, pati yung mga soft drinks. Ayan, buti na lang nakapag ano ako ng soft drinks kasi nga di ba holiday, walang delivery. Buti lang nakapag-stock kami ni Kuya Dave. Ayan, so kayo mga sisi, comment down below kayo kung kung ano yung mabenta sa inyo. Hindi ba kayo naubusan ng mga stock? Ayan. So ako, <laughs> sad to say, naubusan ako ng stock. Tapos bukas ay Sunday pa naman. Tingnan ko lang kung kami ba'y aalis ni Kuya Dave. Tingnan ko lang kung aalis ba kami. Pero uh, hindi pa ako makapamili bukas kasi nga, di ba, pagod naman mga sisi, Sunday bukas. Tingnan ko lang din kung mag-open ba kami ng store or update update ko lang kayo kung saan kami aalis ni Kuya Dave. So kunting kunting pasilip-silip lang. Ayan. Ayoko kasing mag-vlog talaga sa gabi kasi nga pangit yung ilaw, pero yan, napakalaki na mukha ko. Ayan o, dito malapitan o, mga gatas, mga sisi, kalbo na. Tapos may mga ano din ako dito, mga ilang mga item na rin na nakasabit dyan. Ayan yung tubo, bakante na, mga swak yan, mga kape. Basta yung mga soft drinks, mabenta yung mga soft drinks ngayon kasi napakainit ng panahon. Yellow pala. Kaya super busy din ako kasi busy ako sa paggawa ng yellow mga sisi. Tapos may mga labahin pa. Yan. Lagay muna natin kasi may bibili na naman. Okay, so dito tayo sa mga alak mga sisi, kahit na holiday, nung Thursday, mabenta pa rin yung alak. Thursday lang naman, pero kahapon wala na. Wednesday, ayan, may, may mga ilan-ilan na bumili. Yung iba kasi ay nagsiswimming. Ayan, nagsiswimming. Hindi kasi lahat naka-stay lang sa bahay. Yung iba ay naliligo, nagsiswimming, nagbi-beach. So, ibabaon nila yung mga alak. Yung iba, yung iba lang. Pero yung iba naman ay stay at home lang sila. So, kanina narinig ko si Kuya Dave na nag-refill ng mga, ng mga alak. Ayan, para ma-display niya dito. Ayan. So, siguro mga sisi, ito lang siguro muna yung update natin for today. At yung mga ano pala, yung mga tubig pala, super mabenta din kasi napakainit ng panahon. Ayun, ganda ng face ko dito. Oh, ayun. Okay, so mga sisi, comment down below kayo ha. Quick, quick ano lang ito. Quick, ano tawag niyan? Quick vlog. <laughs> Magmamadali tayo kasi maya-maya naman may mag, ano, may bibili. Okay, so mga sisi, thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Love you all mga sisi. Happy weekend!